Guys, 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 guys. Ito na, dumating na rin yung hinintay kong kay tagal. Hinintay kita ng kay tagal. Sabi sa akin, 2 araw lang to 3 araw. Pag natapat ng Sabado Linggo, yun, abutin ng 5 araw. Pinaras ko na nga para mas mabilis pa sa alas 4. Pero oh my God, inabot ng siyam-siyam bago dumating. Ito na po guys. Tingnan ko kung ito ba yung hinihingi ko. Yan, ito.
喂，
Bubuksan ko na lang to. Ito na po.
你无看用彼会好会咧摆啊吗？彼咧摆啊，彼毋是拄好是一个撇撇口吗？
Diyos ko, kay tagal.
有弯歪入去的。
Pinaras ko na, binigyan ko na ng bayad.
你彼咧摆啊，彼是毋是拄好有弯歪入去啊？
Tapos, binigyan ko na ng tip at saka binigyan ko na rin ng shipping.
无无，就是 咱 原在欲去彼个加头轮彼路的哦，阮若阁无到加头轮的，就咧欲到的。
Pero, inabot pa rin ng siyam-siyam.
无无，就正正咱欲加头轮，咱 本 店加头轮的后壁后壁。
Kailangan ko to eh. Importante to sa akin. Bye guys!
是啊是啊，正正伊的后壁。
Thank you Lord, dumating na rin.
啊。